Ano sagot mo, Doc? Malaking possibility buntis ka, Doc?
Meron yan, sir.
Yun.
Hintayin lang natin maging sak siya.
This is it. Meron ng 70% na buntis si Mami.
Walang masidla ng tuwa ng Toro family lalo na ng anak ni Toni Fowler na si Tyronia at boyfriend nitong si Tito Vince matapos na magduda ang vlogger na katulad ni Papi ay baka buntis din siya. Sa latest episode ng vlog ngayon ni Toni ay nilagyan nila ito ng titulong Delay dahil ayon sa kanya isang linggo na nga raw siyang delay sa kanyang menstruation. Dahil dito ay sinubukan niyang mag-pregnancy test kung saan unang resulta nito ay may tila malabong pangalawang guhit na maaaring senyales ng early pregnancy. Ngunit sa mga sumunod niyang test ay nag-negative na ito, kaya naman hindi na sila mapakali ni Tito Vince, lalo't pakiramdam daw talaga niya ay buntis na siya. Napapansin niya rin daw kasi ang mabilis na pagbago ng mood niya at maliban dito, tila isang buwan na rin umano siyang tumigil sa pagpipills. Kaya maaaring nabuo raw ang baby nung mga araw na hindi siya umiinom nito. Kaya naman upang makasigurado ay tumawag na si Tito Vince ng OB-GYN na maaaring mag-home service. At dito sinabi ng doktor na masyado pang maaga para masabing 100% buntis na si Toni. Gayunpaman, 70% daw ay maaaring positibo dahil wala raw siyang nakikitang senyales sa ultrasound na dadatnan pa ang vlogger. Dahil dito, maghihintay pa sila ng 2 linggo hanggang isang buwan upang ma-confirm ang pagbubuntis nito. Samantala, inakala naman ni Tyronia na pinaprank lamang siya nang sabihin ni Toni na baka buntis siya. Hindi kasi lingid sa marami na matagal nang gusto ni Tyronia ng kapatid, kaya excited siya sa ganitong balita. Ipinaalam din nila ito kila Tatay Elon at excited din ang mga ito na dumating ang tamang araw upang makumpirma ang pagbubuntis ni Toni. Samantala, bagamat masaya at gusto na rin umano ni Toni na magka-baby, lalo na kung si Tito Vince ang tatay, ngunit inamin niyang natatakot siya sa mga pagbabago sa katawan niya at maging rason ng pag-iwan sa kanya ng boyfriend. Gayunpaman, siniguro ni Tito Vince na hindi mangyayari yon at ipinaliwanag nito na normal lang ang pagbabago sa katawan ng babae kapag nagbuntis. Mga pahayag kasi ni Toni, baka pumangit ang katawan ko tulad ng nangyari sa akin dati, tapos di mo na ako magustuhan pagkatapos kong manganak, tas papangit yung katawan ko, tas magmamanas-manas ako, tas yung ugali ko, baka di mo na matagalan, baka this time talagang sumuko ka na. Sagot naman ni Tito Vince. Part naman ng pagiging mother ang ganun eh. Natural naman kung manas or something, di ba? Wala yun. Dahil dito ay mas lalong hinangaan ng marami si Tito Vince at masaya rin ng maraming fans kung sakaling magpositibong nagdadalang tao nga si Toni.